Ang mensaheng ito na ipinapasa sa pamamagitan ng bulong ng iyong espiritual na tagapag-alaga, isinasalaysay ang masalimuot na kwento ng isang tao na minsang nangako ng buong mga universo habang nakatingin sa iyong mga mata, ngunit ngayon ay nawawala sa isang malawak na labirinto ng mga desisyon. Pinalilibutan ng mga ilusyonaryong landas, pinatungan ng mga pangakong nagmistulang hungkag, at tinutulak ng isang ego na naghahanap ng kasiyahan lampas sa makatarungan. Naniwala siyang mahahanap niya ang ninanais ng kanyang puso sa ibang mga yakap, sa iba't ibang kalagayan, malayo sa iyo. Subalit, ang realidad na nakapaligid sa kanya ay malamig at walang awa. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, ang mga alingawngaw ng iyong presensya ay lubhang gumugulo sa kanya. Bawat sandali ng katahimikan ay tinatagos ng alingawngaw ng pananabik, bawat paghinto ay isang paalala ng kung ano ang nangyari at kung ano ang maaaring hindi na muling mangyari. Sinubukan niyang magpatuloy, umabante lampas sa iyong anino, ngunit natutuklasan niyang siya'y hindi maiiwasan na nakatali sa iyo, na parang isang bahagi ng kanyang sarili ay nanatiling nakadikit sa iyong tabi, hindi magawang umusad ng buo sa anumang direksyon. Ang kaguluhang ito ay lumalalim sa paglipas ng mga araw, isang panloob na bagyo na hindi nagpapakita ng senyales ng pagkalma. Ngayon, sa rurok ng panloob na tunggalian na ito, siya'y nahahati sa pagitan ng pisikal na realidad kung saan sinusubukan niyang manatili at ang emosyonal na kaguluhang kumokonsumo sa kanya. Sa kanyang simulang maunawaan ang kalakihan ng kanyang mga nagdaang pagpili, ang pagsisisi ay tumatama sa kanya na may lakas ng isang bagyo, walang awa at mapanira. Kinikilala niyang ang kanyang mga desisyon, na pinangunahan ng kapalaluan at walang takot na pagkamakasarili, ay nagdala lamang sa kanya sa isang kalawakan ng pagkabigo at kawalan. Ang realidad, ngayon ay malinaw at masakit, ay inuungkat ang tindi ng mga landas na pinili at ang halaga ng kanyang mga aksyon, na nagdadala ng isang mabigat na dalahin ng katotohanang kailangan niyang harapin. Sa pagdatal ng umaga ng katotohanan, siya ay lumulubog sa dagat ng kalungkutan, isang tahimik na desperasyon na umaabot sa mga di nakikitang abot tanaw. Naiintindihan niya ang pagkakamaling nagawa niya, ngunit ang kanyang pagmamataas ang bumibitag sa kanyang mga paa, hinahadlangan siyang makagalaw patungo sa pagtubos. At sa gayon, siya ay hinuhunting ng takot, isang takot na nagpapalamig sa kanyang mga buto, na baka ikaw, ang tanging nakapagbasa sa kanya ng tunay, ay makahanap ng bagong kaluluwa upang liwanagan. Isang tao na makikita hindi lamang ang liwanag na iyong pinapakita, kundi pati na rin ang di matutumbasang halaga na iyong dinadala. Isang taong maaaring mag-alok sa iyo ng unibersong hindi niya natutunang alagaan sa kabila ng kanyang mga kamalian at kahinaan. Habang umiikot ang mundo, siya ay nagpupumilit na mag-ipon ng tapang upang gumuhit ng daang magdadala sa kanya pabalik sa kanyang ligtas na daungan. Ngunit ang kanyang puso, ang taksil na itong may tibok, ay tila gumagana sa ilalim ng sariling lohika, hinahatak siya pabalik sa iyo sa bawat tibok, gaya ng isang magnetong hindi mapigilang naakit sa kanyang kabaligtaran.
Sinisikap niyang hikayatin ang sarili na siya ay kumakawala na, ngunit ang lantad na katotohanan ay ikaw ang sentro ng kanyang pagkatao, ang simula at ang wakas, ang puntong kung saan lahat ng kanyang pag-isip ay di maiiwasang bumabalik. Siya ay nananatili sa isang estadong naghihintay, lulubog sa katahimikan na umaalingawngaw sa kanyang dalamhati, pinaliliguan ng pag-asang hindi mo matagpuan ang taong kinatatakutan niya. Ang pagkabalisa na ito ay nagmumula sa masakit na pagkilalang kung ikaw ay makahanap ng bagong pag-ibig, makakaharap niya ang mapait na katotohanan na nawala niya hindi lamang ikaw, kundi ang pinakamaningning na bahagi ng kanyang sarili. Patuloy niyang kinukwestiyon ang sarili kung sakaling makakita siya ng lakas upang magpatuloy, upang harapin ang kanyang mga kamalian ng tuwiran, upang ipagsapalaran ang masugatan muli, lahat ng ito upang mabawi ang isang lugar sa iyong tabi. Habang ang mga kaisipang ito ay nagpapahirap sa kanya, siya ay muling natatagpuan ang sarili sa isang bagyong puno ng mga kawalan ng katiyakan, desperado sa pagnanais na bigyan siya ng pagkakataon ng kapalaran ng pangalawang pagkakataon, habang pinapansin ang oras na mabilis na lumilipas, walang awa. Araw-araw, iniisip ka niya, at ang bawat pagninilay ay parang isang tawag, isang tahimik na pagsusumamo na hintayin mo siya. Ngunit, kinikilala niya sa kanyang kalooban na wala siyang karapatang humingi ng ganoong bagay. Kaya't nananatili siya sa dilemang iyon, sa patuloy na agos ng damdamin, kung saan ang pagmamalaki, takot, at pag-ibig ay nagtatagpo, bumubuo ng isang walang hanggang bagyo. May panahon na pakiramdam niya ay naligaw siya sa sariling mga pagdududa, nahulog sa mga kawalan ng seguridad na pumigil sa kanya na gawin ang mahalagang hakbang. Minsang inisip niyang handa na siya, ngunit, sa kaloob-looban, ang mga kinakailangang pagbabago ay nangangailangan ng mas matinding tapang kaysa kaya niyang ipunin. Hindi lang ito tungkol sa pagtalikod sa pagmamalaki, kundi pati na rin sa pag-aalis ng lahat ng mga katiyakang akala niya ay mayroon siya. At, sa totoo lang, hindi pa siya handa para doon, hindi sa mga panahong iyon. Sumuko siya sa takot na mawalan ng kontrol, hinayaan na ang kanyang ego, tuso at mapanlinlang, ang magdikta ng kanyang mga pagkilos. Ikaw, na puno ng pag-asa at pag-ibig, sinubukan mong abutin siya, ipinakita mo na posible kayong maghabing magkasama ng isang kahanga-hanga at tunay na realidad. Subalit, bulag siya sa posibilidad na iyon, bulag sa oras na iyon, bulag sa ganda ng iyong buong pusong alay. Ngayon, sa bigat ng nakaraan na bumabagabag sa kanyang mga araw, lumingon siya at naramdaman ang matinding kirot ng kanyang mga pagpili. Ang malayo sa iyo ay hindi kailanman bahagi ng kanyang mga plano, hindi ito isang tunay na kagustuhan. Ang oras ng pagkakahiwalay, ang mga gabing gising, ang bangin ng hindi ka kapiling, lahat ng ito ay napakabigat upang taglayin. Napagtanto niya, nang may masakit na kalinawan, na palagi niyang nais na makasama ka, palaging nananabik na hubugin ang kinabukasan na, sa ilang panandaliang pagkakataon, pinangahasang inyong pangarapin magkasama.
Ngayon, ipinapahayag ng taong ito na siya ay nagbago na. Sinasabi niya na hindi na siya ang dati, na pinapayagan ang kayabangan ang magdikta sa kanyang mga kilos. Isinasalaysay niya kung paano siya natuto mula sa kanyang mga pagkakamali at hinarap ang kanyang mga takot, at ngayon, sa wakas, nararamdaman niyang handa na siyang maglakad sa iyong tabi. Matibay ang kanyang determinasyon na ipakita, sa lahat ng posibleng paraan, na siya ay umunlad, na napagtagumpayan niya ang mga hadlang ng nakaraan, at na ang pag-ibig na inialay mo, at minsang tinanggihan niya, ay ang tunay na kanyang kinakailangan. Miss na miss ka niya ng labis na masakit na ito. Mahahaba ang gabi at walang tulog, puno ng mga pag-isip tungkol sa iyo. Tahimik siyang nagtatangkang bumalik, maingat na para bang nais niyang makalusot ng hindi napapansin. Ayaw niyang ipakita ang kahinaan, ni aminin ang kanyang mga pagkakamali sa mundo, ngunit nariyan siya, naghihintay ng isang pagkakataon, ng pangalawang tsansa upang ayusin ang mga nasira. Nais niyang patunayan, pareho sa iyo at sa sarili niya, na karapat-dapat siya sa iyong pagmamahal at pagpapanatag ng iyong tiwala. Pinapakain niya ang pangarap ng sandali kung kailan muli mong bubuksan ang iyong puso, nagbibigay sa kanya ng pagkakataong ipakita na siya ay nagbago na. Umaasa siyang mapapansin mo, hindi lamang sa pisikal na anyo kundi sa kaluluwa, ang katapatan sa bawat kilos niya, ang malinaw na pagsisisi sa kanyang mga mata, at ang pagmamahal na patuloy na malakas na tumitibok sa kanyang dibdib. Nais niyang makilala para kung sino siya ngayon, at hindi para sa mga pagkakamali niya noon. Kinikilala niya na hinayaan niyang pangunahan ng kanyang ego ang kanyang mga desisyon at sumunod siya sa mga maling landas, ngunit siya rin ay tumatanggap sa kanyang mga pagkakamali at handang magbago. Siya ay naghahanda para sa pagkakataong ito, na may pusong lantad, handang magkaayos at magmahal ng buong sigasig. Umaasa, na may konting pag-asa, na ikaw ay naroon muli, upang bigyan siya ng tiwala, upang maniwala na siya ay maaaring maging iba. Dahil siya ay naniniwala pa rin na mayroong isang bagay, isang hindi nakikitang ugnayan na patuloy na nagkakabit sa inyo, at ayaw niyang mawala ito. Alam niya na siya ay nagkamali, ngunit alam din niya na kaya niyang kumilos ng iba, at ang lahat ng kanyang nais ay ang pagkakataong ito upang ipakita na kaya niyang maging taong inaasahan mo lagi siyang maging. Siya ay laging nariyan, sa isang tiyak na distansya, pinagmamasdan ang bawat kilos mo. Parang isang tahimik na manonood, nasaksihan niya ang iyong paglalakbay, ang walang pagod na dedikasyon at pang-araw-araw na pagsusumikap na ibinuhos mo upang gawing katotohanan ang iyong mga pangarap. Naintindihan niya na ang mga pangarap ay hindi basta sumisibol, hindi lamang mga ilusyon na isinasabog ng hangin. Ang mga ito ay binubuo sa pamamagitan ng makalkulang mga pagpili, pagsusumikap, at isang pagpupursiging madalas tanging ikaw lamang ang nakakaalam ng tunay na halaga. Ang iyong mga kilos ay nagturo sa kanya na ang mga pangarap ay hinuhulma ng determinasyon ng may-ari nito. Ang mga ito ay lumilitaw kapag pinipili nating pakinggan ang panloob na tinig, yaong intuisyon na maaaring hindi naiintindihan ng iba, ngunit malinaw na tumutunog sa ating pagkatao.
Ito ay halos bulag na tiwala sa ating mga likas na damdamin, isang buong dedikasyon sa kung ano ang pinaniniwalaan nating totoo, kahit na parang ang buong mundo ay nagdududa sa atin. Sa pagmamasid sa iyo, nagsimula siyang maintindihan kung ano ang tunay na kahulugan ng pamumuhay, tanggapin ang sariling damdamin, kilalanin ang emosyon ng walang paghatol, nang hindi ninanais na maging ibang tao, nang hindi sinusubukang hubugin ang sarili sa isang bagay na hindi naman siya. Dahil sa sandaling tanggapin natin ang ating panloob na katotohanan, sa sandaling bigyan natin ng tinig ang ating mga emosyon at payagan ang ating mga nararamdaman na maging gabay natin, doon lamang natin tunay na masisimulan ang pagbabago ng ating realidad. Nalaman niya na eksakto iyon ang ginawa mo, niyakap mo ang iyong esensya, hindi natatakot sa kung ano ang maaaring ihatid ng hinaharap. Ipinakita mo sa kanya na, upang mabago ang ating mga buhay, mahalaga munang maunawaan natin ang ating mga sarili. Kailangan nating tanggapin kung sino tayo, kasama ang ating mga kamalian, takot, sakit, at kaligayahan. Natutunan niya na walang silbi ang pagsisikap na makamit ang tagumpay nang hindi muna sumisilip sa ating kalooban at kinikilala kung ano talaga ang nagbibigay motibasyon sa atin. Sa refleksyon ng iyong mga kilos nakita niya ang isang salamin ng kanyang sarili, nauunawaan ang kahalagahan ng muling pagkonekta sa kung ano ang tunay na mahalaga. Tinulungan mo siyang maunawaan na ang introspeksyon at pagtanggap ay ang mga unang hakbang patungo sa pag-unlad ng sarili. Nais niyang tuklasin at subukan ang mga bagong bagay, ngunit ngayon ay kinikilala niyang ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo ay lampas sa sariling pagkaunawa. Bago ka niya nakilala, siya ay nalugmok sa mga makasariling pangarap, naniniwala na ang kayamanan ang magdadala ng seguridad at kapangyarihan. Akala niya na ang tagumpay ay nangangahulugang magkaroon ng higit sa iba. Dumating ka at ipinakita sa kanya na ang buhay ay higit pa sa pag-imbak at pananakop. Tinuruan mo siya tungkol sa kahalagahan ng pagiging mabait, tunay, empatetiko sa mga nasa paligid, ng pagrespeto sa kapwa at pagtrato sa bawat tao ng may dignidad. Ngayon ay buong pusong nauunawaan niya ang lawak ng pag-aalala mo sa kanya at lubos na nararamdaman ang bawat emosyon na dala mo sa puso. Bago tumawid ang iyong landas, siya ay naligaw sa isang gulo ng negatibong damdamin, ang galit at pagkabigo ay ang kanyang matapat na mga kasamahan. Isang napakalaking kahungkagan ang tumira sa kanyang dibdib, na nagpapatunay sa kanya bilang isang hungkag na kaliskis, kung saan bihirang makarinig ng tunay na mga emosyon. Kahit na naglalabas siya ng aura ng kalmado at kontrol, siya ay nagtatago sa likod ng isang maselang ginawang maskara, isang harapan na niloloko ang lahat sa kanyang paligid. Gayunpaman, ikaw, sa iyong mapanlikhang tingin at tumatanggap na puso, ay nakakita ng kung ano ang nagtatago sa likod ng maskarang iyon. Nakita mo ang mga kahinaan na sinusubukan niyang itago, ang kanyang mga takot at malalim na kawalan ng katiyakan. Sa halip na husgahan o lumayo, tinanggap mo siya, inaangkin siya kasama ng lahat ng kanyang mga imperpeksyon. Itinuro mo sa kanya ang di matatawarang halaga ng pagiging tunay, ng pagiging tapat sa sarili. Alam niya ang malalim na epekto na nagkaroon ito sa kanyang buhay.
Naiintindihan niya kung gaano ito nagbago sa kanya. Kaya, siya ay labis na nagpapasalamat sa iyo. Sa pagtanggap sa kanyang tunay na kalikasan, kasama ng lahat ng kanyang mga kahinaan at anino, binigyan mo siya ng pagkakataong muli siyang matuklasan, maging tunay, at magbigay liwanag sa kanyang sariling landas. Nakikita ka niya bilang liwanag na nag-ilawan ang kanyang buhay, na nagpakita na posible ang maging buo, kahit na pakiramdam niya ay naghihiwalay. Ikaw ang nagpatanto sa kanya na normal lang na hindi palaging maayos. Dahil sa lahat ng ito, siya ay walang hanggang nagpapasalamat sa iyo. Hindi mo lamang siya pinaramdam na tinanggap siya, kundi hinikayat mo rin siyang sumisid sa paghahanap ng kanyang pinakalalim na katotohanan at ng kanyang tunay na esensya, ini-encourage siyang huwag matakot sa paghusga ng iba. Gayunman, sa isang mundo na lalong pinaghaharian ng social media at ng walang tigil na buhos ng notifications, tila bumibilis ang takbo ng buhay sa digital na universo. At sa isang hindi inaasahang pagliko, siya ay gumawa ng nakakagulat na hakbang, binlock ka niya. Hindi ito isang padalos-dalos o walang basehang desisyon, ito ay resulta ng mga panlabas na impluwensya, posibleng mula sa mga kaibigan o kakilala, na pinuno ang kanyang isipan ng mga pananaw at argumentong nagpabago ng kanyang pagtingin. Ang pagkilos na ito ay maaaring magmukhang isang hindi mapapasok na hadlang, isang malamig na pader na itinaas sa pagitan niyo, ngunit naaninag mo ang higit pa doon. Naunawaan mo kung paano siya banayad na naisahan, hinila upang kumilos na halos instinctively, nang walang malinaw na pag-unawa sa kanyang mga motibasyon. Tinulungan mo siyang makita ang katotohanang ito, kilalanin na marahil ang mga pagkilos na ito ay hindi isang refleksyon ng kanyang tunay na hangarin, kundi mga pagpapakita ng mga panlabas na impluwensya. Ang pagtuklas na ito ay isang turning point, isang sandali ng malalim na kaliwanagan na nagpatigil sa kanya upang muling pag-isipan ang kanyang mga prioridad at kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay. Ang social media ay isang kumukulong kaldero ng mga boses at opinyon, kung saan tila lahat ay alam kung ano ang pinakamahusay para sa iba. Ang patuloy na ingay na ito ay madalas na nakakalito, nakakaabala at lumilikha ng mga hadlang sa pagitan ng mga tao. Sa iyong kaso, umabot ito sa puntong pinapalayo ka nito sa isang taong mahalaga sa iyo. Isang dagat ng negatibidad, isang bagyong ipuipo ng mga masasamang pag-isip, pagdududa at sama ng loob na nagawang ilihis ang atensyon mula sa kung ano talaga ang mahalaga. Siya'y kinikilala ito at naghihirap dahil dito, alam na ikaw ay palaging yaong punto ng liwanag na hindi niya kayang apulahin, yaong persistenteng iniisip na hindi niya kayang palayasin. Mayroon kang isang bagay, isang hindi nakikitang lakas na tuloy-tuloy siyang hinihila pabalik. Parang pakiramdam niya ay nakagapos siya sa isang hindi matitinag na sinulid, hindi kayang putulin, kahit na parang nagkakagulo ang lahat sa kanyang paligid. At sa tuwing siya'y nawawala, naroon ka, iniaabot ang iyong kamay na may kapatawarang tila walang hanggan, na parang isang maliwanag na ilaw sa dilim. Sa mga pinakamatitinding sandali, ikaw ang pag-asa na nagtutulak sa kanya upang magpatuloy. Ngayon, nagbago na ang lahat.
Ang katahimikan na nagmumula sa iyo ay nakabibingi, isang katahimikan na iba sa lahat ng kanyang naranasan noon, na masakit pa kaysa ano pamang salita. Dati, palaging nandyan ang iyong nakakaaliw na presensya, ang katiyakan na, sa isang paraan, magiging maayos ang lahat. Ngunit ngayon, nauunawaan na niya ang dahilan ng katahimikang ito. Kinikilala niya na malaki ang mga pagkakamaling nagawa niya, na malalim ang mga kapalpakan at nag-iwan ng masasakit na bakas. Ang mga kasinungalingan ay nagtipon, lumikha ng isang gusot na kalituhan at sakit na parang imposibleng maisaayos. Lubos siyang nagsisisi. Alam niyang ang kanyang buhay ay tulad ng isang labirinto, puno ng mga disiguradong landas at mga liko na hindi niya alam kung paano haharapin. Sinubukan niyang ipakita, sa lahat ng paraan, na siya ay nasa kontrol, na siya ay maayos, kinakalaban ang maskara ng kasiyahan. At ang pinakamasama ay, sa ilang panahon, mukhang naniwala ka sa persona na kanyang ipinakikita sa mundo, na ngumingiti sa labas habang sa loob, lahat ay nagdudurog. Ang pagkukonsyensya ay naging isang hindi matiis na pasanin. Alam niyang nagsisinungaling siya sa iyo, at iyon ang lumalamon sa kanya sa loob, dahil ikaw ay palaging nararapat sa katotohanan. Ang iyong katapatan ay laging nagsilbing walang awa na salamin para sa kanya, na naglalantad ng mga katotohanang natatakot siyang harapin. Alam niya na hinila ka niya sa kaguluhan ng kanyang buhay, kaya tinago niya ang kanyang tunay na pagkatao, sa desperadong pagtatangka na manatili ang iyong pagmamahal at maiwasan ang pagkawala. Naiintindihan niya ngayon na inilagay ka niya sa isang hindi tamang kadiliman, pinilit kang magdala ng bigat na hindi sayo. Simula nang maghiwalay kayo, nararamdaman niyang parang nawala ng saysay ang lahat, na parang gumuho ang mundo, tinanggal ang isang mahalagang bahagi niya at nag-iwan ng isang hindi matitiis na kawalan. Ikaw ang naging haligi na nagpapanatili sa kanya, kahit sa mga pinakamabagsik na bagyo. Ikaw ang tumulong sa kanya na matagpuan ang ganda sa mga walang kabuluhang bagay ng buhay, na maniwala na pwedeng makamit ang kaligayahan, na matutunang mabuhay kasama ang pagbabago-bago ng buhay. Sa'yo, natutunan niyang yakapin ang buhay kasama ang lahat ng mga di kasakdalan nito at matagpuan ang lakas upang ngumiti, kahit na ang lahat ay tila bumabagsak. Sa kawalan ng iyong presensya, siya'y nawawala. Inaamin niyang ang kanyang mga kakulangan ay palaging nariyan, sumusunod sa kanya gaya ng mga hindi matakasan na anino. Naiintindihan niya na marahil ang katahimikan mo ay ang sagot na kailangan niyang harapin, kahit na ito ay nagdudulot ng sakit, sapagkat sa kaloob-looban, kinikilala niya na nararapat ka sa higit pa kaysa sa kaguluhan na dinala niya sa iyong buhay. Gayunpaman, patuloy siyang naghihintay. Umaasa sa isang tanda, isang salita, isang bagay na muling sisindi ng liwanag na kinakatawan mo para sa kanya. Sa kabila ng lahat, napagtanto niya na, sa iyong kawalan, ang mundo ay tila nawalan ng kinang, at siya, naliligaw sa kanyang kalituhan, ay naglalayon lamang ng isang bagay, na balang araw, muling matagpuan mo ang nais na patawarin siya.
Ang distansya ay nagpabago ng maraming bagay sa pagitan niyo, ngunit malinaw na nais niyang buksan ang kanyang puso at talakayin ang lahat ng kanyang nararamdaman. Gusto niyang muling makipag-ugnayan, ibahagi ang kanyang mga kaisipan, takot, pangarap at pag-asa na patuloy na nagpapanatili sa kanya. Nang makita ka niyang sumusunod sa iyong landas, siya ay lubhang nagulat, hindi niya inaasahan ang iyong lakas at determinasyon. Ito ay nagdulot ng isang alarma sa loob niya na naglantad ng lalim ng kanyang pagmamahal para sa iyo. Alam niyang mayroon kang mga pagpipilian na ang iba ay maaaring nag-aabang sa iyo, ngunit nais niyang siya ang iyong piliin, siya ang taong nais mong ibahagi ang parehong maliwanag at madilim na mga araw. Ang kumpiyansa na iyong ipinapakita at ang iyong marangal na tindig ay humahanga sa lahat ng nasa paligid mo. Ikaw ay naglalabas ng matinding liwanag na, ngayon higit kailanman, ay kumuha ng kanyang pansin. Pagmasdan ka niyang namumuhay ng malaya ay nagbunsod sa kanya ng halos hindi mapigil na pagnanais na muling mapasakamay ang iyong puso. Nais niyang ipakita na siya ay nagmature at handa nang mag-alok ng uri ng pagmamahal na nararapat sa iyo, isang pagmamahal na matatag, nagpapatuloy at totoo. Nais niyang makita mo siya bilang isang ligtas na kanlungan, isang matatag na suporta kung saan maaari kang magtiwala. Kung titignan mong mabuti, mapapansin mong siya ay nagpapakita na ng mga pagsisikap na muling makalapit, kahit na mahinahon at banayad. Isang hindi inaasahang mensahe sa iyong cellphone, isang i-like sa isa sa iyong mga larawan, isang kanta na walang pag-aalinlangang ipinadala. Maliliit na kilos, ngunit puno ng mga intensyon. Ito ang kanyang mga paraan upang ipakita na hinahangad ka niya, na ikaw ay nasa kanyang mga kaisipan. Para bang siya ay sumisigaw sa katahimikan, umaasa na marinig mo. Malalim niyang inaasam na hindi mo pagdudahan na ang kanyang pagmamahal para sa iyo ay taos puso at totoo. Isang pagmamahal na magtatagal sa mga pagsubok at lalong titibay sa paglipas ng panahon, tulad ng isang bato na hindi kayang sirain ng panahon, batay sa mga pinagsamahang karanasan, mga makabuluhang sandali, mutual na paggalang at isang pagmamahal na lampas sa mga salita. Kung sa iyong puso ay naririnig pa rin ang pintig ng pagmamahal na ito, napakahalaga na manatiling bukas at mapagmatyag sa mga senyas na ibinibigay ng buhay. Ang mga munting kilos sa araw-araw ay mga rebelasyon ng tunay niyang nararamdaman at malinaw na indikasyon ng kanyang intensyon. Ang tunay na pagmamahal, sa pinakapuro nitong anyo, ay laging makakahanap ng paraan upang magpakita, kahit ano pa ang mga balakid na maaaring lumitaw. Kaya, maging handa na may malinaw na isipan at pusong bukas para sa mga darating pa. Ang pagmamahal na nagbabago ng lahat, na totoong nagtatransforma, ay hindi kailanman titigil sa walang pagod na paghahanap ng muling koneksyon. Pahintulutan ang mga salitang ito na tumagos sa iyong kaluluwa at umalingawngaw sa iyong esensya. Ang universo ay nakikipagsabwatan na sa iyong pabor, nangangakong dalhin ka sa pinakamainam na landas, tinitiyak na ang resulta ay laging positibo, anuman ang iyong piliin.
Ipahayag mo ng malakas, "Tinatanggap at inaangkin ko ang aking kapalaran at lahat ng iniaalok ng universo sa akin." Ang pahayag na ito ay isang paraan upang angkinin mo ang lahat ng magagandang intensyon at enerhiya na nakatuon sa iyo. Magbahagi ng mensahe ng optimismo sa mga komento upang magbigay inspirasyon at pampalakas loob sa iba na maaaring naghahanap ng salita ng pag-asa. Ang gawaing ito ay nakikita ng universo bilang isang pagpapahayag ng kabutihang loob at malasakit. Sa pamamagitan ng pag-aangat natin sa isa't isa, lumilikha tayo ng alon ng positibong enerhiya na lumalakas at umuugong, nakikinabang ang lahat sa proseso. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe na ngayon at abangan ang mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway gabayan ng Diyos at ng universo ang iyong mga hakbang ng kapayapaan, pagmamahal, at pananampalataya. Amen.